Ayan guys, sa mga gustong bumili ng mga old coins, meron ako dito, marami. one peso, nineteen seventy-four, nineteen seventy-two, tapos Liberty, nineteen fifty-six, or um, merong nineteen fifty-five. Marami yan guys. Tapos ito, ito pa. Oh. Mga old coins na ito, si Queen Elizabeth. Ayan. Marami ako niyan. Oh. Meron pa ditong nineteen oh six, nineteen twenty-four. Ito, mga ganito. Ayan. Ito. Mm. So may mga gustong bumili, mag-comment lang kayo. Napakarami niyan guys. Oh. Mm. Gagawin ko na lang sanang mga singsing to. Oh, ayan. Magaganda pa ang kondisyon niya, oh. Hmm. Kaya mag-comment na lang kayo kung sinong gustong bumili at kung magkano ang presyo nyo. Ayan. Oh. Marami yan. Ano ba to? Ito. Si... Sino ba to? Bayani na to. Hindi ko to alam. Hmm. Comment lang kayo guys. Sinong gustong bumili at kung magkano ang presyo nyo. Ayan. five cents, one cents, meron dito. Tapos fifty cents, nineteen seventy, ah, nineteen, nineteen twenty-six. Okay guys, sige. Mag-comment lang kayo kung sinong gustong bumili. Kung magkano presyo. Ayan, nineteen fifty-six.
nineteen sixty-four, fifty centavos, nineteen fifty-eight, nineteen sixty-four. Ito, nineteen seventy-two, one peso, nineteen seventy-two, one peso, nineteen seventy-two, nineteen seventy-four. Ayan. Dami, iba-ibang klase. Meron pa siyang parang ano to, aluminum. one centavo. nineteen ano to, labo. Okay, sige guys, comment lang kayo.